Medyo umuulan na naman ho dito.
Naglatag na ng mga quarantine checkpoint ang ilang lalawigan sa Luzon para makasigurong hindi makapasok ang African Swine Fever sa kanilang lugar. Isinusulong naman ng ilang mambabatas sa magdeklara ng National State of Calamity kapag lumala pa ang epekto ng A S F. May unang balita si Jamie Santos.
Isinailalim na sa state of calamity ang Lobo, Batangas dahil sa banta ng African Swine Fever o A S F. Ang Department of Agriculture maglalatag na ng checkpoints upang hindi makalabas ang mga infected na baboy. Magsasagawa rin daw sila ng mass testing at lahat ng baboy na magnegatibo sa pagsusuri ilalabas sa Batangas. Anim na bayan naman ng Quezon Province ang apektado ng A S F. Ito ang mga bayan ng San Andres, Lopez, Macalelon, Mauban, Candelaria at Tiaong. A S F-free o walang namonitor na A S F sa Alabat Island, Jomalig at Patnanungan, Quezon. Sa Calamba, Laguna, may quarantine checkpoint inspection na rin ang mga baboy sa Barangay Turbina. Sa kabila ng issue ng A S F, ayon sa Philippine Association of Meat Processors Incorporated o PAMPI, wala raw epekto sa kanilang mga produkto ang issue ng A S F. Sa text message na ipinadala sa G M A Integrated News ni Edwin Africa, isa sa mga direktor ng PAMPI, ipinaliwanag niyang galing sa A S F-free areas ang kanilang raw materials. Nagpapatupad din daw sila ng strikto na quality control. Pero nakikita nilang magkakaroon ito ng epekto sa presyo at supply. Ito rin ang nakikitang epekto sa presyo at supply ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association o Pag-asa. Kaya dapat daw tiyakin ng Department of Agriculture na kontrolado ang paggalaw ng presyo ng karneng baboy at mga sliced meat, maging ang pagbiyahe ng mga baboy.
They'll have to lock down certain uh, daanan na naman. Yan ang mahirap kasi kung dinadaan lang ang Batangas galing ng Bicol or somewhere else, paakyat ng Luzon, you know, they might be stopped rin. Yan ang problema.
Sa gitna ng isyu ng A S F at posibleng pagtaas presyo ng mga processed meat, hindi naman daw natatakot bumili at kumain ng baboy ang ilang mamimili.
Pwede naman kasi may mga lugar naman na walang A S F. Pipili lang tayo ng ano ng mga products ng baboy na bibili natin. Siyempre yung fresh pa din. Tapos iwasan na lang natin muna yung ibang lugar.
Pero meron ding iiwas muna raw sa pagbili ng karneng baboy.
Hindi na ako kakain ng baboy dahil na dami na ngayon ng ano, nagkalat ng sakit na baboy.
Ito ang unang balita, Jamie Santos para sa G M A Integrated News.
Kinondena ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpakawala ng flare ng China habang nagpapatrolya ang Philippine Air Force sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. May unang balita si Jonathan Andal.
Ang panghaharas ng China hindi na lang sa dagat, kundi abot hanggang himpapawid. Sabi ng A F P, nagpakawala ang Air Force ng China ng mga flare sa ruta ng eroplano ng Philippine Air Force na nagpapatrolya sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal noong Huwebes, August eight.
Uh, yung flare, sir, no, uh, it emits light and heat.
Hindi naman po tumama.
Hindi naman po, sir, no, um, provocative nga po itong actions nila.
Hindi nasaktan ng piloto at crew na ligtas na nakabalik sa Clark Air Base, pero namiligro raw sila kaya mariing kinundina ng A F P ang mapanganib na ginawa ng mga piloto ng China. Nireport na ng A F P sa Department of Foreign Affairs ang panibagong pangaharas na ito ng China na maituturing daw na paglabag sa aviation safety regulations at international law.
Nag-interfere ito sa lawful flight operations at saka airspace natin. This is well within uh, Philippine sovereignty and jurisdiction. Magsasagawa pa rin kami ng regular na patrol at surveillance operations alinsunod po uh, sa pandaigdigang batas.
Si Pangulong Bongbong Marcos mariing kinokondena ang insidente. Suportado raw niya ang ating magigiting na sundalo, lalo na ang hukbong panghimpapawid. Hindi raw makatwiran, iligal at walang pakundangan ang aksyon ng Air Force ng China. Dagdag ng palasyo, ngayong hindi pa napapakalma ang tensyon, heto't nakababahalang posibleng may instability na rin sa ating airspace. Patuloy raw na susunod ang Pilipinas sa diplomasya at mapayapang paraan ng pagresolba sa gusot. Nanawagan ng Pilipinas sa China na ipakitang kaya nitong maging responsable sa dagat man o himpapawid. Sa ulat ng Reuters, sinabi ng Southern Theater Command ng Chinese military na iligal na nang himasok ang Pilipinas sa kanila raw airspace at ginambala raw ang kanilang training. Para sa isang maritime law expert, dapat palakasin pa ng Pilipinas ang air defense system nito.
In addition to yung procurement ng mga combat aircraft, eh yung pag-procure din ng mga air defense uh, missiles and radars para makover yung area na yan.
Kinumpirma naman ng Philippine Navy na isang research vessel ng China ang namataan sa katimugang bahagi ng Recto Bank na napakayaman sa langis at gas, pero hindi pa na-explore ng Pilipinas dahil sa agawan sa China.
Based on her track, most likely this ship is doing some research. What type of research, we could not say yet. We checked last week with the Department of Foreign Affairs if there was any request to conduct a research that was submitted, and there was none.
Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha na ng pahayag ang Chinese Embassy pero wala pa itong tugon sa ngayon. Ito ang unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Kaugnay ng insidente sa himpapawid ng Bajo de Masinloc, makapanayan po natin si Colonel Francel Margareth Padilla, ang tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, A F P. Magandang umaga po.
Magandang umaga, Igan. Magandang umaga po sa Unang Hirit.
Kinundina na po ng Pangulo yung nangyari. Ano pong utos niya at uh, para ito'y maiwasang maulit?
Um, ito sir, no, uh, kin may kinukondena nga rin po ng ating Armed Forces of the Philippines ang pangyayaring ito. Uh, alinsunod na, syempre, uh, Commander-in-Chief po natin nagsalita na rin po. We will be continuing to do this uh, maritime patrols and our missions in the West Philippine Sea, sir, despite this incident.
Mm-mm. Mm-hmm. Unang insidente lang po ba ito, Colonel?
Ah, yes, sir, no. Usually, uh, dito sa ating mga RORE missions, nagaganap ang mga ganitong uh, uh, insidente.
Mm-mm.
Uh, this time, sir, nag, ano na to, no, sa air na po itong incident na ito uh, involving our maritime ano, aviation patrols, no, dyan sa ating Philippine Air Force.
Opo. Opo. Pero yung regular na ruta ng Air Force dyan sa pagpapatrolya ng Bajo de Masinloc, uh, matagal nang ginagawa ng Air Force yan?
Yes, Sir Igan, ito eh very ano no, uh, regular regular natin tong ginagawa. This is a frequent activity that we're conducting uh, in our maritime patrols. So when we do our ano sir, our ano mga ronda natin diyan sa dagat, ginagawa din natin 'yan sa ating airspace po.
Opo. Ang sabi nila ng China, nanghimasok daw tayo sa teritoryo nila sa ere.
Sir, clearly naman, no, as the same narrative that they say in our ano no, West Philippine Sea, uh, wala naman sir pwedeng mag ano mag mag-angkin niyang airspace diyan by the Chicago Convention, that is freedom of overflight.
Opo. Mm-mm.
So uh, nobody can claim that the airspace na kahit saan diyan, sir, no. And uh, this is ano clearly uh, one of their illegal, coercive, aggressive and deceptive operations po.
Opo. Opo. Colonel Padilla, dahil sa insidenteng ito, paano po tayo magpapalakas ngayon ng ating depensa sa ere?
Um, of course, sir, no, pinagtitibay po ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang ating determinasyon po, no, na magsasagawa pa rin tayo ng regular patrols dyan as we uh, do our uh, modernization po, no. So makita nyo po dito sa ating Re-Horizon three na modernization projects, very heavy po tayo dyan sa maritime and air assets po.
Uh, may balita ba kung maghahain ng panibagong diplomatic protest ang D F A?
Uh, sa side po ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, nasubmit na po naman yung necessary reports uh, sa Department of Foreign Affairs. Uh, I will leave it to the Department of Foreign Affairs how to proceed po, sir.
Opo. Uh, yung impormasyon na naabala yung kanilang training at exercises, kaya nagpa-atake sila ng flare sa ating Air Force. Anong, anong impormasyon nyo doon, Colonel Padilla?
Uh, hindi naman, sir, nararapat na gawin yung ganitong napaka uh, provocative na action, sir.
Mm.
Um, this is, uh, nakita niyo naman, sir, yung aircraft that we are we have been using. It's uh, basically an aircraft that's used for maritime patrol.
Opo. May action din ba ang Armed Forces? Uh, ayon sa Philippine Navy, may nakitang research vessel dyan sa may Recto Bank na sinasabing sagana sa langis. May dapat ba tayo ikabahala?
Um, dito sa mga ganitong uh, vessels that are coming in, in within our ano sir, no, West Philippine Sea Exclusive Economic Zone, we continue to monitor yung mga illegal presence ng ano at lahat po ng dumadaan diyan.
Mm-hmm.
And uh, pagka naman sir, ano, may mga protocols yan, no, we issue the necessary challenges. And lahat ng ito sir, nire-report po natin sa proper authorities, and we also work with the uh, relevant government agencies dito po sa pagpapatrolya nga dyan sa area, and uh, of course detecting the presence of these uh, vessels that come in, come in and out our exclusive economic zone.
Opo. Maraming salamat. Magandang umaga, A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla.
Maraming salamat sir, at patuloy po ang Armed Forces of the Philippines po sa pagprotekta ng ating soberenya dyan. Hindi po, we will not be deterred sir, uh, whatever these provocations that have been made. Maraming salamat.
Salamat po.
Kaugnay pa rin ng hakbang kontra dengue sa Quezon City. Balikan natin ang kasama nating si Mariz Umali. Mariz?
Yes, Ivan, good morning. Narito pa rin po tayo ngayon sa Barangay San Isidro sa Galas, Quezon City na tinukoy po na isa sa may mga banta ng uh, dengue, ano? At uh, sa nakikita ninyo sa aking likuran ngayong umaga ay sinimulan na nga po rito ang uh, second cycle ng community anti-dengue spraying. Sa pangunguna po yan ng Quezon City Health Department. As of July ay mayroon na pong naitalang uh, labing siyam na dengue cases dito nga po sa kanilang uh, lugar. At uh, medyo lalayo tayo ng konti para magkarinigan tayo dahil sa mga sandali pong ito ay kakausapin po natin ang uh, kanilang uh, sanitation officer. Ano? Uh, pero bago po niyan, ipakita ko lang po yung mga dala-dala po nilang yan na mga machine ay tinatawag na ultra-low volume misting machine na naglalabas ng usok at target po ng machine na ito na mapuksa yung mga adult mosquito, lalo na yung kanilang mga breeding sites. At mula July hanggang August, nakapag uh, first and second cycle na nga po sila sa iba't ibang eskwelahan sa District one hanggang District six, maging sa iba pang barangay tulad sa Barangay Payatas at Barangay Loyola Heights. At uh, gaya nga po ng binanggit ko kanina mga kapuso, para sa karagdagang detalye ay makakausap po natin ang kinatawan po ng Quezon City Health Department, si Ma'am Almira Ramirez, ang Sanitation Inspector three at ang City Dengue Coordinator. Magandang umaga po, Ma'am Almira.
Hello, magandang, magandang umaga po.
Alright, una po sa lahat, may nadagdag po ba sa kaso ng uh, dengue dito po sa buong Quezon City? Yung nineteen po ba saang areas lang to? Dito sa barangay o sa buong Quezon City ngayon?
Actually, itong nineteen na to, dito lang po yan sa barangay ng San Isidro Galas.
Okay, San Isidro pa lang.
So far po, bumaba naman po tayo ng twenty-two percent according sa surveillance po ng ating uh, unit.
Mm-hmm, okay. Oo, so from when po itong period na ito na bumaba siya? After po ba nang magsagawa tayo ng mga spraying na?
Yes, ma'am.
Okay.
Kasi yung data natin is from January to July. Uh, yun nga po, nagtumas po tayo compared sa last year. Pero this time po, since nag-spray po tayo, nagkakandak po tayo ng fogging, uh, yun po, napababa po natin yung ating cases.
Okay. Okay, that's good news. Pero ipaliwanag lang po natin ma- sa mga kapuso po natin, gaano po ba kahalaga na talagang bigyan pansin natin itong uh, dengue, no? Kasi um, parang paulit-ulit na naririnig natin, may sakit, pero minsan Nababaliwala, uh, gaano po ba kalaking concern itong sakit na dengue?
Ah, napakalaki, ma'am, kasi actually ang dengue, ano yan eh, ah, o, ano siya, ah, all through the year siya. Hindi po siya yung seasonal lang lang sinasabi. So kahit po may iba tayong mga cases na nagaganap, dengue is andyan pa rin po.
Pero detrimental po ba ito? Fatal po ba ang dengue? Po, posible po ba umabot sa kamatayan kapag talagang hindi masolusyonan o hindi talaga maagapan?
Ah, yes ma'am, maaari po siyang ikamatay ng isang dengue patient, lalo pa po kung hindi nila naagapan yan.
Oo. Mm-hmm. Alright, so saan saan po parte po uh, ng Quezon City tayo magsasagawa nitong mga spraying natin? At uh, safe po ba siya? Kapag halimbawa nakakalanghap tayo nung uh, spray na yan, nakikita natin yung usok, okay lang po ba siya?
Ah, yes po. Actually, yung usok nyo po na nakikita, yun po yung sa ano mismo, sa motor na.
Okay.
Pero yung mis- mismong mist niya na tinatawag, yung fog, safe po naman siya sa human, ano natin, ah, kumbaga minimal toxicity level po.
Mm-hmm. Sa lungs natin. Okay.
Kasi po, ah, meron po tayong sinusunod from D O H saka sa World Health Organization regarding sa toxicity level ng chemical na dapat natin gamitin.
So saan-saan lugar pa po tayo mag-iikot para magsagawa ng spraying para masiguro po natin na lahat po ng lahat po ba ng mga may cases eh talagang iikutin natin?
Y- yes, ma'am.
Masusuyod po ba natin lahat, ma'am?
Apo. Bukod po dito, meron pa po tayo sa bandang ibang iba-ibang street po yung, kasi kalat dito yung dengue cases po. So meron po tayo sa iba't ibang street na within this barangay.
Mm-hmm. Alright, meron po ba kayong paalala sa ating mga kapuso na uh, syempre, yung may mga, especially dun sa mga lugar na may mga cases pa rin ng dengue hanggang ngayon?
Opo. So paalala po palagi sa mga kababayan natin, no, na sana po uh, pag paigtingin po natin yung sinatawag na five S ng uh, kontra dengue para sa kabutihan din po natin to, lalo na sa mga bata na siyang malapit na nakakapitan ng sakit na dengue.
Alright, maraming maraming pong salamat, Ma'am Almira Ramirez.
Thank you po, ma'am.
Siya po ang uh, Sanitation Inspector three at City Dengue Coordinator ng Quezon City Health Department.
Thank you po.
Magandang umaga po sa inyo and thank you po ulit.
Po, ma'am.
Pag-usapan pa natin ang tumataas na kaso ng leptospirosis sa bansa sa ating panayam kay Department of Health Spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo. Asec Domingo, magandang umaga po.
Magandang umaga, Ivan. Magandang umaga sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin.
Asec, ilan na po ang mga numero ng mga kaso ng leptospirosis sa bansa ngayong taon at meron ho bang mga fatalities?
Yes, uh, Ivan, yung ating uh, numero sa leptospirosis ay as of uh, July twenty-seven pa rin.
Mm-hmm.
Ito yung uh, one thousand four hundred forty-four na bilang natin na may kasamang one hundred sixty-two na namatay. Ang numero na ito ay mas mababa kumpara sa nakaraang taon, ngunit hindi pa po kasama yung mga nakikita natin ngayon na leptospirosis uh, cases na nakapila sa ating mga ospital. So nakikita ho namin na tataas pa ito.
Mm-hmm. Ito hong pagtaas sa mga kaso, maiuugnay natin sa mga pagbahang dulot ng hanging habagat at bagyong Karina nung nakaraang buwan. Tama po ba?
Tama yan, Ivan, no? Ah, ka-, basta kahit anong uh, dahilan, basta nadikit sa tubig baha, maaaring maging leptospirosis na yon kahit walang simptomas.
Mm-hmm.
So yes, uh, may uugnay yan.
Are we seeing the worst of it, uh, Doctor Domingo, o posible pa hong uh, tumaas ito? Kasi nabanggit ninyo, posibleng buwan eh, abutin yung uh, pag uh, ano ng mikrobyo, yung pag-incubate.
Tama yun, yung ating uh, incubation period is uh, from as uh, few as uh, two days hanggang thirty days.
Uh, mm-hmm.
Ang average ay nasa mga gitna ng one to two weeks. At meron tayong pwedeng gawin ngayon, no? So ngayon nakikita natin yung pila ay uh, humahaba.
Mm.
Pag tayo po mga kabayan, mga kapuso ay lumusong sa baha, kahit wala pang nararamdaman, kahit wala pang lagnat, basta nalusong sa baha, pumunta ho sa doktor para magkonsulta at mabigyan ng doxycycline kung kailangan.
Mm.
Kasi yan ho yung tulong para hindi natin makita ang pagdagdag at baka sana ito na yung pinakamataas.
Mm-hmm. Aha. May uh, binabanggit pong uh, surge capacity plan ang D O H sa mga ospital. Pakipaliwanag nga ho ito. Ano ho ba ibig sabihin nito?
Ang surge capacity plan ng D O H ay nangangahulugan na kung dati ang isang ospital, sabihin na natin sa isang daang kama, sampu lamang yung nakalaan para sa leptospirosis.
Mm-hmm.
Pag sinabing surge capacity, dinadagdagan yon. So hindi lang sampu, magiging uh, twenty na kama or more, uh, depende sa pangangailangan.
Mm. Okay.
Yan ang ginagawa ng ating surge capacity plan para kaya nating tanggapin ang mga pasyente kung kinakailangan.
Ano ho bang uh, sitwasyon sa ating mga ospital sa ngayon, uh, Doctor Domingo? Nagkakaroon na ba ng kakulangan sa mga kama?
Awa ng Diyos ay hindi pa naman nagkukulang, ngunit nakikita natin na malapit mapuno or minsan lumalampas pero naaagapan. Yung pinaka nababalita natin is yung sa National Kidney Transplant Institute, saka sa San Lazaro Hospital, pero nakikita natin na naaagapan naman yan kasi linilipat natin.
Mm. Mm. Sa mga gamot, Doc, hindi naman tayo kinukulang. Ano ho ba yung mga gamot na halimbawa pag ititreat na ang isang leptospirosis case?
Yung mga gamot natin, uh, yung pa rin talagang uh, doxycycline yung uh, ginagamit na mainstay na sinasabi.
Mm-hmm. Mm.
Pero may mga iba ring antibiotic na pwedeng gamitin sa lepto. Ang siguro dahilan kung bakit kailangan na hospital kasi karaniwan tinatamaan yung kidney at nadadialysis. Siyempre, kailangan natin ng makina.
Aha.
So, sa loob talaga ng hospital.
Mm-hmm. Moving forward, Doc, hindi ho ito yung unang bagyo at unang pagbaha. Marami pa tayong mararanasan mga pagbaha ngayong taon. Ano ho mga plano ng D O H sakaling magkaroon pa ng ganito mga uh, surge, ika nga, sa kaso ng leptospirosis?
Yes, magandang tanong yan, uh, Ivan, no? So, kailangan talaga yung ating uh, information campaign na papalakasin pa. At pag sinabing papalakasin no, sa risk communication, yung balanse nung uh, sabihin na nating uh, warning or pananakot versus uh, reassurance.
Mm-hmm.
Kasi naiintindihan namin yung mga hindi maka, uh, makaiwas na pumunta sa baha.
Mm.
Pero ang kailangan na konting paalala o sabihin na natin pananakot, kahit wala hong simptomas, basta nadikit sa tubig baha, kailangan talagang kumonsulta. Kasi ano na yan, na kumbaga alam na natin ito yung mangyayari, yun talaga yung siyensya sa likod niya.
Mm-hmm. At saka baka mabanggit din ho natin sa ating mga kapuso na hindi ho mahal itong doxycycline, di ho ba?
Yes, hindi siya mahal. Actually, sa government centers, libre po siya.
Mm. Ayun naman pala, oh.
Tapos yung konsultasyon, basta sa government center, libre rin po yan. Marami rin tayong mga volunteer doctors na nagte-telemedicine, iba-ibang mga provider.
Mm-hmm.
So wala ho talagang kakulangan sa konsultasyon.
Right.
Kailangan lang ho talagang gawan ng oras at uh, lumapit uh, para alam natin ang sitwasyon natin.
Doctor Domingo, idagdag ko na rin, tumataas din ang bilang ng mga dengue cases natin.
Yes, ang ating uh, dengue cases, sa nakikita natin ay uh, as of uh, the latest count, Uh, one hundred twenty-eight thousand eight hundred thirty-four as of July twenty-seven.
Mm-hmm.
Ito ay mas mataas ng thirty-three percent kumpara sa ninety-seven thousand two hundred eleven noong nakaraang taon. Pero Ivan, bumaba yung bilang ng mga namamatay. From three hundred seventy-eight last year, three hundred thirty-seven tayo ngayon, which means mas maagang nagkukonsulta ang mga kapuso natin, which is good.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. Asec, maraming salamat sa panahon ninyo.
Maraming salamat, Ivan, at magandang umaga sa lahat po.
Nakausap po natin D O H Assistant Secretary Albert Domingo.
Mga kapuso, ngayon pong dumarami rin ang mga kaso ng African Swine Fever o A S F sa bansa. May epekto na kaya yan sa ilang mga pamilihan ng karne sa Maynila? May unang balita live si Jomer Apresto. Jomer!
Maris, good morning. Nandito ako sa Trabaho Market sa Sampaloc, Maynila. Sabi ng ilang tindero ng karne dito, eh bumaba na ng sampung piso ang kada kilo ng baboy dito. Pero hindi pa tiyak kung epekto ba yan ng African Swine Fever o A S F, sabi ng ilang nagtitinda. Mula sa dating three hundred fifty pesos na kada kilo ng sariwang kasim ng baboy, nasa three hundred forty pesos na lang ito ngayon. Ang sariwang liempo, nasa three hundred ninety pesos na lang ang kilo mula sa dating four hundred pesos. Ayon sa tinderong si Jess, nagsimulang bumaba ang presyo ng sariwang karne ng baboy nito lang nakaraang linggo. Pero hindi pa aniya malinaw sa ngayon kung epekto ba ito ng African Swine Fever o A S F. Sinasabi kasi ng kanilang supplier mula sa Tarlac na marami pa namang supply ng baboy. Marami din daw na tumatangkilik pa ng sariwang karne ng baboy sa kabila ng banta ng A S F. Kung ang sariwang karneng baboy bumaba ang presyo, tumaas naman ng thirty hanggang forty pesos ang kada kilo ngayon ng mga frozen na baboy. Ayon sa tinderong si J R, nasa two hundred sixty pesos ngayon ang kada kilo nito mula sa dating two hundred twenty pesos lamang. Aniya sa posibleng epekto daw ng A S F kaya nagtataasan ng presyo ng mga frozen na baboy.
Si Aling Mirna naman na may-ari ng isang karinderya, maagang namili ng kilo-kilong frozen na baboy. Mas mura pa rin kasi ito kumpara sa sariwang karne na halos one hundred pesos ang diferensya kumpara sa frozen. Samantala, matatandaan na una nang isinailalim sa state of calamity ang Lobo, Batangas dahil sa banta ng A S F. Ang Department of Agriculture o D A maglalatag na ng checkpoints upang hindi makalabas ang mga infected na baboy. Magsasagawa rin daw sila ng mass testing at lahat ng baboy na magnegatibo sa pagsusuri ilalabas sa Batangas. Narito ang pahayag ng ilang nagtitinda at mamimili ng baboy.
Sa ngayon po, tumaas two fifty, two sixty po. Dati, two twenty lang, two thirty. Nitong ano lang, nitong July lang po eh. Siguro, dahil siguro sa ano, kaya sila tumataas din.
Medyo bumaba.
Ah, magmula kailan po?
One week ago. Hindi pa naman siguro kasi marami pa naman daw supply. Tsaka wala pa naman dito sa Metro Manila, mga probinsya pa lang daw.
So wala naman kayo nakikita epekto, mami, sa A S F?
Wala naman po, sa ngayon.
Maris, sabi ng uh, mga tindero ng sariwang baboy dito, wala naman dapat uh, ikatakot ang kanilang mga mamimili dahil hindi pa naman nakakapasok ang A S F sa Metro Manila. At yan ang unang balita mula dito sa Maynila. Ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, matapos ang mahigit dalawang linggong kompetisyon ng mahigit dalawang daang delegasyon sa mundo, nagtapos na po ang twenty twenty-four Paris Olympics. Ayon sa Philippine Olympic Committee, napiling flag bearer ng Pilipinas sa closing ceremony sina two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo at Olympic bronze medalist Aira Villegas. Ngayong araw, babiyahe na pauwi ng Pilipinas sa mga atletang Pinoy na lumaban para sa Olympics. Sa kanilang pagdating bukas, ayon sa Presidential Communications Office, sasalubungin sila ng kanilang mga pamilya sa Villamor Air Base sa Pasay. Dediretso sila sa P I C C kung saan magsisimula ang kanilang Heroes Grand Homecoming Parade. Itong Sabado, nag-organisa ang Philippine Olympic Committee ng Thanksgiving Mass para kay Carlos Yulo. Doon, binasbasan si Carlos ng mga pare at ipinagdasal. Kwento niya, ipinagdasal niya ang paggabay sa kanya sa mga susunod niyang plano at goal sa buhay. Nabanggit din ni Carlos na pagkatapos ng mga commitment niya sa Pilipinas, plano niyang pumunta sa Japan para bisitahin ang dati niyang coach na si Munehiro Kugimiya.
Sobrang nagpapasalamat po ako sa kanya. Uh, hindi rin naman po ako makakarating sa ganitong level kung hindi dahil sa coach ko na yan. Sa lahat ng um, N S A po na tumulong sa akin sa Japan, mga tao na tumulong, clubs na tumulong po sa akin. So, yeah, I wanna thank them.
Showbiz Chika tayo ngayong Monday morning, binigyang parangal ang ilang pelikula at personalidad sa awards night ng Cinemalaya Independent Film Festival twenty twenty-four. Kabilang dyan si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera na isa sa mga nagwaging Best Actress at natanggap pa ang award sa bisperas ng kanyang fortieth birthday. May unang chika si Aubrey Carampel.
For her spirited portrayal of public school teacher, uh, facing life and limbs to protect the sanctity of the ballot. Marian Rivera for Balota.
Wagi bilang Best Actress si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera sa Cinemalaya Independent Film Festival twenty twenty-four para sa kanyang pagganap bilang si Teacher Emmy sa pelikulang Balota na official entry ng G M A Pictures at G M A Entertainment Group. Emosyonal na tinanggap ni Marian ang kanyang Balanghay Trophy para sa kauna-unahan niyang Cinemalaya film.
Sa lahat po ng bumubuo ng Cinemalaya, marami pong salamat sa inyo. To my G M A family, thank you. Direk Kip, ramdam ko ang one hundred percent na pagtitiwala mo sa kakayahan ko kung paano ko i-arte si Teacher Emmy. So thank you, Direk Kip.
Pinasalamatan din niya ng lahat ng bumubuo ng Balota, pati na ang kanyang mga anak at ang mister na si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes.
Sabi ko sa kanya, mahal, may offer sa akin sa Cinemalaya. Tatanggapin ko ba? Kakayanin ko ba? Sabi niya, kailangan mong gawin yan. Kailangan mo ipakita kung sino ka. Salamat, Dad, sa pagtitiwala.
Ang award natanggap ni Marian sa bisperas pa ng kanyang fortieth birthday.
Birthday ko po. Salamat po sa napakagandang regalo.
Iniaalay daw niya ang karangalang ito.
Sa lahat po ng Teacher Emmy na matapang na ginagawa ang lahat para protektahan ang boto ng sambayanan kahit pa ang sarili ng buhay ang malaan sa, langa, sa panganib. Teacher Emmy, para sa'yo to.
Bukod sa award, thankful din si Marian sa naramdamang suporta para sa kanyang first Cinemalaya film na sold out ang lahat ng screenings.
Dahil sa pelikulang yon, she was able to express, di ba, kumbaga yung mga feelings, emotions, pero higit sa lahat na na, na pakita niya yung talent niya. Just so happy na nakuha niya ang um, hindi lang ang best actress, kundi mga puso natin, di ba, sa pagganap kay Teacher Emmy.
Katay ni Marian for Best Actress si Gabby Padilla para sa pelikulang Kono Basho. Best Actor si Enzo Osorio for The Hearing. Special Jury Award for Full-Length Film ang Alipato at Muog at ang Pamalandong sa Danao for Short Film. Best Director for Short Film si Sam Manacsa para sa Cross My Heart and Hope to Die na nanalo ring Best Short Film. Best Director for Full-Length naman si Jaime Pacena para sa Kono Basho, na wagi ring Best Production Design at Best Cinematography. Big winner naman ang Tumandok na waging Best Full-Length Film, Best Screenplay, Best Original Music Score, Best Supporting Actor para kay Felipe Ganancial at tumandok din ang recipient ng NETPAC Award. Ito ang unang balita. Aubrey Carampel para sa G M A Integrated News.